Magpahangin muna tayo ngayon. Ay mamaya ay pupunta ako ng Mercury para bumili ng gamot ng asawa ko. Kasi masakit daw yung gilid niya. Kasi kung pagsabihan naman, ayaw naman makinig. Mountain Dew pa more. At dito, at nandito na ako sa Mercury. At bibili ako ng sambong para inumin niya. Kasi yung asawa ko, dungol, ayaw makinig sa akin. Dahil sige-sige na lang Mountain Dew. Okay naman sana mag Mountain Dew, di naman araw-araw. Dahil masama naman yan sa kalusugan natin, di ba? Laging Mountain Dew tapos hindi na umiinom ng tubig, Mountain Dew araw-araw. Ngayon, bibilhin, bibilhan ko siya ng sambong. Tapos, magsekreto naman niyang iinom ng soft drinks. Tapos, wala naman yan pa rin pakialam sa akin. Naisip niya, ano, kahit uminom siya ng soft drinks, may gamot siya. Ganyan yung gusto niya. At ngayon, tapos na akong bumili, nakalabas na ako. At dito naman ako ngayon sa, sa Lens. At bibili sana ako ng slipper. Dahil nasira na yung slipper ko. Pero titingin-tingin lang muna tayo dito dahil wala pa akong magustuhan na slipper. Titingin-tingin lang muna ako dito kung ano magustuhan ko. At marami akong mapupuntahan ngayong araw. At ayan o, ito yung ano, lens na sa ano niya, sa malapit siya sa Mercury. Etong nasunog dati, ngayon nag-open na sila. Pero kaunti-unti na lang nga yung mga tinda nila. Di katulad dati, madami. Nahanap ko pa yung mga slipper. Iba-iba na oh. Di na katulad dati na madami. Parang iba-iba na. Charot. Ayan. At mamaya-maya, paglabas ko nito, hindi naman ata ako bibili. Wala akong nagustuhan. Pero may type ako kaso ang mahal. Hindi kaya ng budget ko. Saka na lang. Babalikan ko yan. Pupunta pa ako ng shopping kasi bibili daw, bibili pa ako ng ano, apple. Kakain daw yung asawa ko ng apple. Yan yung request niya sa akin. Spoiled ba? Dumadala dala siya sa akin eh. Kaya ayan.
At fast forward, dito na ako sa shopping. At ang mahal-mahal pala ng mga bilihin ngayon, wala na talagang mura. Dati yung apple na maliit, sampung piso lang. Tapos yung malaki, twenty pesos. Ngayon, tatlo, one hundred na yung malaki. Tapos yung maliit, ano, tatlo, singkwenta na. Wala na talaga ngayong mura. Lahat mahal. Tayo lang ang hindi tumataas, charot. At bibili ako nito, tig sampung piso lang pala ito. Bibili ako nito, ibibigay ko sa asawa ko. Sweet yarn, charot. <laughs> At fast forward, lalakad na ako. Pupunta naman ako ng tindahan. At bibili ako ng ulam namin. Bibilihin ko lang gulay. At nandito na ako sa bahay. Hindi ko na napakita sa inyo. Mahirap kasi mag-video dahil may dala akong motor. At ito pala yung mga binili ko. Meron akong apple, tsaka ugoy-ugoy, gulay, at tsaka kamatis na wala dito sa tindahan. Yun lang. Lahat yung mga binili ko. Yun lang for today's video.